Hello sa inyo mga Mars! Magandang araw. Ito yung mga kaganapan ulit nung kami ay nagpunta sa may Bicol, sa mga kamag-anak namin doon. Itong mga pinsan ko, mga pamangkin ko, nag-decide na pumunta kami doon sa may Bulkan malapit. Punta raw kami ng Cagsawa. Ako naman excited kasi first time ko makita yung simbahang lumubog at syempre, ang Bulkang Mayon. Alam niyo ba mga Mars, nakakaloka. Nung pabiyahe na kami papunta dun sa may bulkan, nakakaloka. Nagtatago siya, naglalambingan yata tong si Ulap, pati si Daragang Magayon. Kaya di namin makita tong Bulkang Mayon. <laughs> Kakaloka. Yung first time mo lang pumunta, di mo siya makita. 'Di ba? Pero syempre, happy-happy na lang, be positive pa rin kasi babalik ako dyan next year, I promise. Kaya naman nagpunta kami dun sa Off-Road Trail Adventure Park dun sa Daraga Albay. At sinubukan namin syempre yung ATV in Cagsawa. Nakakaloka mga madam, no? First time ko talagang sumakay sa ganito. Medyo kabado pa ako. Kaya yung mga nasa likuran ko, inis na inis sa akin kasi napakabagal ko. Ako yung kasunod ng guide namin. <laughs> Ng tour guide namin. Ang bagal-bagal mo naman, tito. <laughs> Sabi ko, wala kayong magagawa first time. Buti nga yun mga Mars, mabagal lang kami. Kasi talagang bako-bako yung talaga yung daan. Kaya nga, di ba, off-road. <laughs> Tama ba ako? Di ba? Bako-bako talaga mga madam, mga Mars. Pero ang saya ng pakiramdam, ang saya ng experience mga madam, na first time mong pumunta sa isang lugar, pas ginawa mo yung mga bagay na first time mo lang din. Wala kang pagsisisihan after nung pag-alis namin dyan sa may Daraga Albay. Kaya lang talaga, medyo na-miss out ko yung opportunity na makita ang Bulkang Mayon. Pero syempre, sabi ko nga, di ba, kung pagkakalooban pa ako ni Lord ng malakas na pangangatawan at syempre income, bakit hindi ako babalik dyan sa Daraga para makita ko rin yung Bulkang Mayon? Kasi yan talaga yung pangarap ko. Di ba nakikita mo lang sa picture, nakikita mo lang sa libro, ngayon nasa harapan mo na, hindi pa nagpakita, nakakawindang mga Mars, di ba? Oh, kakaloka. Pero ganun pa man, syempre laban pa rin. Sinubukan ko nga mga Mars yung ATV na yan. At ang saya-saya, dumaan kami sa mga lugar na kung saan eh, kakaibang experience mga Mars, kakaibang karanasan kasama yung aking tiyuhin, tiyahin, mga pamangkin at mga pinsanin. Alam mo ba mga Mars, mga taga Bicol yan ha, pero hindi talaga sila napunta sa lugar na yan. Sabi ko, hindi pala ako pupunta, hindi pa kayo makakapunta dito sa lugar niyo, taga rito kayo. <laughs> Pero ganun pa man, naging successful yung aming pagpunta dyan kasi nakauwi rin kami sa Cavite na maayos at ligtas. Di ba kita niyo mga Mars, ang ganda? Ang ganda ng kalangitan. At saka nag-effort talaga yung nagvi-video sa amin. Umaakit pa kung saan-saan talaga ha. At ang bilis niya, magugulat lang kami, nandun siya sa unahan namin. Tagang ito talaga yung pinakatrabaho. At syempre naman kahit di man malaki yung tip ko, at least bigyan ko sila ng tip sa syempre mga Mars, syempre nagpagod yun, di ba? Kaya medyo alam ko nag-enjoy naman siya dun sa binigay ko. Marami sila eh. At ang saya sa tagang i-guide ka talaga nila. Kaya makinig ka lang talaga sa instructions kasi para hindi ka maaksidente, makaiwas ka sa accident mga Mars. Kaya yung ginagawa ko, tamang sunod lang, syempre, sa mga guide natin, di ba? Ganun naman dapat eh, para hindi tayo mapahamak. Ayan.
So, ninanamnam ko yung mga pagkakataon dyan, mga Mars. Ayan, dadaan na kami dyan sa water. Sabi nga daw, para daw maganda yung pag-sprinkle, pag-splash na ng water, dapat bilisan mo rin yung pagtakbo. Ay, nako, hindi ko kaya yun, mga Mars. Hindi ko kaya magtakbo ng mabilis. Basta mild lang, mag-enjoy ka lang, namnamin mo lang yung malamig na hangin dyan na malapit dyan sa bulkan. Napakainit ng mga panahon na yun, mga Mars, pero ang hangin, talaga mararamdaman mo yung niyayakap ka talaga ng malamig na hangin sa lugar na yun. Tapos wiwisikan ka pa ng malinis na tubig dyan sa sapa na yan. Sana nga, gustong-gusto ko nga maligo dyan, mga Mars, kaya lang bawal pala, sayang, 'di ba? Sabi ko nga, mga Mars, kung bonggang-bongga lang ang budget ko, sabi nila, mas pupuntahan pa namin yung pinakapaanan ng Bulkang Mayon. Pero syempre, di ba, bongga yung aking budget dyan, no? Medyo hati pa nga kami ng pinsan ko dyan. <laughs> O, yan, mga Mars, tingnan mo, o, di ba? Ang ganda. Sino hindi mawili pumunta dyan, mga Mars, di ba? Kahit naman sino, kung meron ka rin naman pagkakataon at meron ka rin naman budget, ba't di mo subukan yung mga bagay-bagay na makapagpapasaya sa'yo, di ba? Para pagdating ng panahon, may maikukwento ka sa life mo. Di yung pagtanda mo na, saka lang, paano mo pa mae-enjoy kapag ikaw ay uugod-ugod na, di ba? Kaya kahit papaano, may pagkakataon, may opportunity binibigay si Lord, i-grab na natin, mga Mars. So, ayan, hinayaan ko rin mag-enjoy yung aking mga pamangkin dyan. Kasi nga, laban-laban, laban-laban lang. Enjoy lang naman talaga dapat sa buhay. Chill-chill lang kapag may pagkakataon. Pero syempre, huwag rin kakalimutan mag-work, magtrabaho para kumita ng pera ulit. At syempre, mai-provide sa mga pangangailangan mo. O isa pa, mga Mars, dadaan pa kami sa katubigan dyan. Medyo mababaw niyan, mga Mars. Kaya hindi na gano'n nakakatakot. O, di ba? Tignan nyo, mga Mars. Ako yung nauuna dyan, napakabagal ko. Pero ini-enjoy ko talaga. Tuwang-tuwa yung mga pamangkin ko, pero sabi na, "Inis kami dito kasi nga bagal-bagal yan, sa likod pa naman kami." <laughs> Pero syempre, happy lang, mga Mars, di ba? Share ko lang to, mga Mars, kung gusto niyo panoorin, okay lang. Kung hindi, okay lang din. Pero mas maganda, panoorin niyo na. Love you, mga Mars. Share niyo naman tong video, please, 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 please. Salamat sa support. Mua, mua. Chup, chup, chup. Keep safe. Love you.